Kung ang lider ng bansa ay hinahatulan sa ibang lupain, ito ba ang simula ng pananagutan o tanda ng kahinaan ng ating sariling batas?
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Magandang araw, mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Kaya tara na! Isang makasaysayang araw para sa Pilipinas. Sa unang pagkakataon, isang dating pangulo ng bansa, si Rodrigo Roa Duterte, ay formal na hinaharap ng International Criminal Court, ICC, sa The Hague. Ngunit higit pa sa isang headline, ito ay tanong ng katarungan, kapangyarihan at soberanya. Sa araw na ito, sisilipin natin ang pinagmulan, ang proseso, ang reaksyon, at higit sa lahat, ang mas malalim na kahulugan ng kasong ito para sa sambayanang Pilipino. Noong 2016, umalingawngaw ang kampanya ni Rodrigo Duterte. Change is coming. Ang sentro ng kanyang pangako, durugin ang iligal na droga sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan. Ngunit sa paglipas ng mga taon, ang War on Drugs ay naging isa sa pinakakontrobersyal na kampanya sa kasaysayan ng bansa. Ayon sa datos ng gobyerno, mahigit 6,000 ang napatay sa mga anti-drug operations. Ngunit ayon sa mga human rights groups, maaring umabot ito sa 20,000 o higit pa. Maraming pamilya ang naiwan, naghahanap ng sagot, hustisya, at pagkilala sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa mga mata ng ilan, si Duterte ay bayani laban sa krimen. Sa iba, siya ay diktador na may kamay na bakal. Ang International Criminal Court o ICC ay tinatag sa ilalim ng Rome Statute noong 2002, isang pandaigdigang hukuman na may layuning papanagutin ang mga individual na gumawa ng genocide, war crimes, at crimes against humanity. Taong 2018, umatras ang Pilipinas sa ICC matapos imbestigahan ang mga patayan sa war on drugs. Subalit ayon sa korte, ang mga kasong naganap habang kasapi pa ang Pilipinas ay saklaw pa rin ng kanilang jurisdiksyon. Dahil dito, nagpatuloy ang preliminary investigation na kalaunan ay nagbunga ng arrest warrant laban kay Duterte at ilang dating opisyal ng pulisya. Sa unang pagkakataon, maaring humarap ang isang dating pangulo ng Pilipinas sa The Hague sa ilalim ng kasong Crimes Against Humanity. Legally speaking, ang Pilipinas ay hindi na obligadong sumunod sa ICC, ngunit may mga butas sa argumentong ito.
Ayon sa mga eksperto sa international law, hindi kinakansela ng pag-alis ang pananagutan sa mga kasong naganap bago ito. Kung magpapasya ang ICC na ituloy ang kaso, maaari itong mag-request ng international cooperation mula sa mga bansang kasapi, kabilang ang mga kalapit na bansa ng Pilipinas. Diplomatikong usapin din ito. Ang anumang hakbang ng ICC ay susubok sa ugnayan ng Pilipinas sa mga kaalyado nitong bansa sa Europa at sa mga pandaigdigang institusyon. Para sa ilan, ito ay pagpapatibay ng rule of law. Para sa iba, ito ay pagsira sa pambansang dangal. Sa kabila ng bigat ng akusasyon, nananatiling matatag ang suporta ng ilan kay Duterte. Sa mga lungsod at probinsya, marami pa ring naniniwala na ginawa lang niya ang nararapat. Ngunit may mga pamilya ng mga biktima na nananatiling umaasa. Ang bawat hearing, bawat balita mula The Hague, ay tila pag-asa na marinig ang kanilang tinig sa pandaigdigang entablado. Sa social media, makikita ang banggaan ng mga pananaw, sovereignty first laban sa justice for all. Ang mga opisyal ng gobyerno ay nananatiling maingat sa komento, habang ang mga human rights advocates ay nagbubunyi. Ito ang simula ng pananagutan. Ayon sa mga eksperto, ang kaso ni Duterte ay magiging test case ng ICC sa Southeast Asia. Kung ito ay usad, maaring buksan nito ang pinto para sa mga susunod na kaso laban sa mga leader na inaakusahan ng paglabag sa karapatang pantao. Ngunit kung ito naman ay mabibigo, maaring magdulot ito ng crisis of legitimacy sa ICC mismo. Ang tanong ngayon, kaya ba ng korte na ipatupad ang hustisya laban sa isang makapangyarihang personalidad kahit walang kooperasyon mula sa sariling bansa ng akusado? Ang kasong ito ay higit pa sa pangalan ni Duterte. Ito ay salamin ng kalagayan ng ating sistemang pangkatarungan, kung ito ba'y tunay na makatarungan o may kinikilingan lamang. Kung ipagkakait natin ang pananagutan dahil sa takot o katapatan, paano natin maaasahan ang hustisya para sa mga ordinaryong mamamayan? Ngunit kung ibibigay natin ang hatol sa mga banyaga, hindi ba't tila sinasabi rin nating? Sa huli, mga ka-Ed'Ox, ang laban ay hindi lang legal kundi moral. Laban ng konsensya, ng pananampalataya sa batas, at ng paniniwalang ang bawat buhay ay may halaga. Sa The Hague, maaring marinig ang kaso, ngunit sa puso ng bawat Pilipino, doon talaga magaganap ang tunay na paglilitis. Sa kasong ito laban kay dating Pangulong Duterte, sino ba ang tunay na nasusubok, ang dating Pangulo o ang sistema ng hustisya ng Pilipinas? Ano sa tingin mo? Katarungan ba ito para sa mga biktima ng war on drugs o panghihimasok ng dayuhan sa ating soberanya? Ipahayag ang iyong saloobin sa comments. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox DC.